Ito yung lutong literal na minekos-mekos lang. Nagmarinate lang ako dito ng pork belly sa toyo, kalamansi at suka for 30 minutes. Then pinirito ko na ito till golden brown. Set aside lang at maggisa tayo ng sibuyas, bawang, bell pepper at kamatis. Dapat maraming kamatis. Kapag durog na durog na yung kamatis, saka natin ibalik yung pork belly. Then timplahan lang ng paminta, oyster sauce, at isama na rin yung pinagmarinitan. Lagyan ng Mang Tomas at tubig, dahon ng laurel at takpan. Simmer lang natin sa mahinang apoy hanggang lumapot yung sarsa. At ganyan nga lang kasimple, mga tropa, toppings lang natin sa mainit na kanin at tara na at mag food trip tayo.